Grabe, ang ganda talaga dito sa probinsya.
Ganda ko talaga.
Ano sabi mo?
Ganda lang.
<laughs> Yan. So ayan mga kuys, pupunta kami sa papa ni Kuys Kit kasi nag magluluto daw sila ng ano, ah, magluluto sila ng pabo. Yan. So pupuntahan natin doon. Tapos ito yung kaharap mo dito guys, yan oh. Ganda, sulit. Talagang nakaka-relax. So tara, pupunta tayo doon sa bahay ng papa niya. Tignan natin yung pabo. So ayan mga kuys, pupunta na kami doon. So ito si Kit. Yan, there you.
Sarap po ng unang subo ko.
Ah, si Lara, Nana, food trip pa rin malala.
Sarap po din.
Ayan. So pupunta kami doon kasi magluluto sila ng pabo. Ayan, pupunta na kami. Yan yung daan dito mga kuys. Yan, oh. Talagang nakaka-relax. So ayan mga kuys, nandito na tayo sa bahay nila Kit.
Lumuluwat.
Bahay ng lola niya. So ayan. Titignan na natin kung paano lutuin yung pabo. Ayan oh. Medyo maulan dito sa Apayao mga kuys. Grabe oh. Ayan, napaka... Medyo hindi maganda yung panahon. Ayan yung lola niya.
Hintayin natin si nanay.
Ah, sige. Hi po. Tay. Ayun. Kinakatay na yung pabo. So ayun yung kinakatay na pabo mga kuys. So yun mga kuys, puntahan natin yung mga alagang baboy pala nila nanay. Yung lola ni, ni Kuys Kit. Yun. Dati kasi napakadami daw nito. Nasa one hundred pieces na baboy.
Ayun o, mga manok.
Ayun mga kuys, oh. Daming manok. Yan.
Araw-araw.
Dati one hundred daw yung baboy ni nanay. Yung lola ni Kit, ayan, oh, si Kit. Yan. So ito si nanay. Nay! Naka-vlog rin, nag-vlog po. <laughs> Ayan si nanay. So ayan. one hundred daw dati, one hundred plus daw dati yung baboy ni nanay. Kaso napete. Yun ang pinakamasakit sa pag-aalaga ng mga biik. Ayan, oh. Wow. <laughs> Ah, daming pig. Ah, yan. So ayan mga kuys, ito yung magandang negosyo dito sa probinsya talaga. Solid. Tapos umuulan pa rito mga kuys, kaya hindi ka rin masyado makapag ano. Ayan yung pig, oh. Hihi! Hihi! Pig, pig. Wow. Ah. <laughs> Ah. Ah. Nagalit ka. <laughs> Ayan mga kuys, oh. Ayan mga biik, oh. Oh. Hoy. Oh, camera, oh, picture. Huwag ka lang sumama sa vlog, ha.
Eh, At saka luya.
Yun, oh. Ayan ang mga kuys, lulutuin na nila yung pabo. Ayun, oh. Lola.
Tinolang pabo. <laughs>
Ayun, oh. Kuya. Yan.
Simpleng luto lang, walang masyadong ingredients.
Ito yung masarap sa probinsya talaga, eh.
<laughs> Maniya na Tagalog,
Yun, nabubuhos na yung safety. Yun, pabo.
Ayan, oh.
Wow, dalen!
Masarap dito mga kuys kasi niluluto sa gat sa gatong.
Gatong.
Ayan, oh.
Wala mga sili dyan.
Kaya nahayaan mo na yan nila tito. Ayan, tapos lalagyan ni kuya ng paminta.
Kunti lang, paminta. Simpleng pan lang, very common ingredients lang yan.
So ayan mga kuys, ganito lang yung buhay sa probinsya. Simple lang pero napaka-solid. Ayan, oh.
<laughs> Sulit na pero. Pero yung mga ta...
Walang ganito ano, walang ganito sa Manila.
Oo nga.
Bibilihin mo pa to. Pero pag sa dito sa probinsya, mag-alaga ka lang. Solid na.
Oo ah.
Ayan si kuya, si kuya yung nagluluto, tapos si tito. Ayan. Ito yung mga masarap dito sa probinsya na mahirap maranasan sa Manila. <laughs>
Ano yung ulo? Ha! Ulo ng turkey, oh. Ha!
Laki oh. Yun, malapit na maluto mga kuys. Ano siya oh. Ganyan lang siya kabilis. Ganyan lang siya kabilis lutuin.
Wow, sana all.
Ayun oh.
Walang sabaw.
Yun na mga kuys, oh, tignan nyo oh. Maluluto na oh.
Pwede na, malambot na yun lang.
Ayan oh, luto na. So dyan si kuya oh. Pinsan ni Kuys Kit. Yan.
<laughs>
Si kuya nagluluto. Solid oh.
Equal lang natin ng kwan para maubos yung kwan yung kwan niya, yung tubig niya.
Ah, papaubusan niya.
Oo.
Sarap. Grabe, para siyang ano lang din, itik na inadobo pero yung lasa kasi na ito kakaiba.
Ano, eh, eh, ibigay naman mo na yan.
Solid.
Gusto mo? Gusto ko na.
Ano niya?
Yung kwan, yung atay.
Patay. Ano lang yan, maliit lang.
Dapat yan hindi sa dapat yan, uh, ba, lang, i-fresh lang na hindi, hindi dapat sabawan. Kasi hindi masarap yung atay kapag nasabawan.
Hmm. Huwag may sabaw.
Oo.
Ano? So yun mga kuys, tikman na natin to. Bigay ni kuya. Yan o. Sarap. Solid. Yun o.
Hindi naman ko din sa ba, eh, <laughs> ay, kamo.
So, ayun o.
<laughs> Ayun.
Laki.
Okay.
Yan, thank you po. Tikman natin mga kuys.
Ayun.
Kaya tikman ko na yan.
<laughs>
Yan. Talo.
Ano yan?
<laughs> Atay. Atay ng turkey.
Baka yung tayo na maano sa kanila.
Kaya tikman natin ito mga kuys.
Atay ng ano, pabo?
Turkey, oh.
Nakain ka pabo?
Oo, bakit hindi? First time ko nga eh.
Ang lasa niya.
Init.
Oo daw, pero first time niya. Si Raul.
<laughs> First time ko. So tikman natin mga kuys, oh. Mm. Ang sarap.
Nya. Cute.
Sarap mga kuys.
Patikim.
Grabe. Parang yung lasa niya, parang sa manok lang din pero mas ano siya, mas malasa. Ah.
Laki naman yan, konti.
Sige, tikman mo.
Ano masabi mo?
Sarap.
Sarap.
Parang manok lang.
Parang?
Manok.
Hmm, parang manok lang pero mas malasa siya, di ba? Mas malinamnam. Tama ko siya.
Hindi malansa.
Saka hindi siya malansa. Sarap. Sobra.
Kaya ayoko mag ano, mag expect kasi wala akong kwenta.
Mm. Tapos yung luto ng turkey dito o ng pabo is dapat tuyot.
Saka lang pa si John B.
Pan. Bagay pa.
Ang sarap. Grabe.
Mid ko.
Grabe mga kuys, ang sarap, solid. Ngayon ko lang, first time ko lang nakatikim ng ganito. Mga kuys, tapos ito na ma...
Be, ako nga! Natatakot ako sa...
Tapos ito na mga kuys. Di ba yung nakita niyo yung pabo kanina? Natikman natin ngayon. Yung lutong itik naman nila dito. Titikman natin. Ayan, adobo.
Tingin mo pa nga tinitik.
Grabe. Ititikman nga eh, di ba? Oh.
Tol, ikaw nga!
Mmm. Sarap. Solid talaga sa probinsya mga kuys.
Tol, ikaw nga.
Hello, hello.
Alam mo yung iinom ka na nga lang, pahirapan ka pa.
Mmm. Mm, sarap. Promise, napaka
Uy, gago.
Hello. Hello, hello.
ang sarap ng luto dito.
Hello.